Hi vlog, welcome to my guys. So guys, pupunta na po kami ngayon sa gitna ng Taal Lake. Yan, nakahanda na po yung bawat isa. Yan.
Yes.
Kasama po namin yung mga business partner namin.
Swim, swim.
Pupunta po kami ngayon sa gitna at mag-swimming. Wow, grabe!
Number 4, number 3, number 2, number 1.
Abangan!
Calamante.
So yan po guys, naghihila na po sila. <laughs> Papunta na po kami ng gitna. Yan.
Hello, hello, can you hear me as I scream your name? Hello, hello, do you need me before I fade away? Is this a place that I call home to find what I've become? Walk along the path unknown. We live, we love, we lie.
Ano, selfie, ano?
Sisipag naman tong mga to, naghihila. Oh.
Hello!
Ayan, si Kuya J, si parang Gerson, oh, tingnan mo, ang lakas. Mamaya. <laughs> Partner Eli, kaway. Yun.
Hanap mo, pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam.
Guys.
Pamparam pam pam pamparam param pam.
Ayun, oh, kita.
Nagawa namin ni
Dapat pala nagdala tayo ng ano, speaker, sabi ko nga sa'yo. Yan. Kaway, kaway!
Vlog ka kasi.
Oh, wag lang, wag lang. Yan. Paring Gerson.
Hello! Nandito kami sa United States of Arab.
<laughs> United States of Arab.
Mamayang gabi kami mangingisda.
Yeah.
Masarap ang isda dito. Buhay na buhay.
Yung buhay-buhay na tilapia.
Tilapia! Pinakamasarap na isda dito, tilapia ang buhay. <laughs> Yan.
<laughs> Ihawin natin yung tilapia na buhay mo ya.
Pakita mo mga tilapia.
Saan yung tilapia? Ayan, dito. Swimming pool. <laughs>
Ito yung lantukan.
Ang daming tilapia. So, mamaya guys, maghahanda muna kami at kakain.
Ito ang ihaw ng tilapia.
Yan.
Yan na.
Buhay na buhay, tumatalon-talon na. Okay.
To the other side.
Guys.
We live, we love, we lie.
You know, magandang dilag. Ayan, ayan, ayan. Kaway, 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 mga magandang dilag. Ayan. Saan kayo pupunta? Para kayong managat. Ah, pwede na, lumangoy.
Nung alam kong ganito, nagdala akong duyan, no?
Jay, lalangoy na. Pare. Binis, langoy na. Langoy na. <laughs> Langoy na. Ang galing. Dito po kami lalangoy ngayon sa swimming pool namin na pinakamalaki sa balat ng mundo.
Hello, hello, can you hear me as I scream your name? Hello, hello, do you need me before I fade away? Is this a place that I
Ito ang magandang dilag ito.
Ayan, ayan, ayan.
Okay naman.
Kaway, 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 mga magandang dilag. Ayan. Saan kayo pupunta? Para kayong managat. Ayan. Ah, pwede na, lumangoy.
Nung alam kong ganito, nagdala akong duyan, no?
Jay, lalangoy na. Pare. Binis, langoy na. Langoy na. <laughs> Langoy na.
Other side. We live, we love, we lie.
Ayan, let's eat. Kakain na po kami. Kaway-kaway kayo dyan. Ayan.
Wala naman tayo dalang kutsilyo. Ikaw ba naman malaglag kung hindi ka maputla?
Oo, sabi ni Bugado.
Is this a place that I call home? To find what I've become. Walk along the path unknown. We live, we love, we lie. Deep in the dark, I don't need the light. There's a ghost inside me. It all belongs to the other side. We We love, we love. We live, we love, we love. Is this a place that I call home? To find what I've become. Walk along the path unknown. We live, we love, we lie. Deep in the dark, I don't need the light. There's a ghost inside me. It all belongs to the other side. We live, we love, we lie. We live, we love, we lie.
Number 4, number 3, number 2, number 1. Shawarma.